Sa taas ng ulap, isang eroplano ang tahimik na dumadaan sa malawak na kalangitan. Sa loob, ang mga pasahero ay abala sa kani-kanilang gawain. May nagbabasa, may natutulog, at may mga batang naglalaro. Ngunit sa cockpit, tila may bagyong paparating na hindi nakikita ng iba. Hoy, saan ba napunta ang gauge ng main engine? Bakit parang nagkakaroon ng kakaibang tunog? Wika ng piloto na si Kapitan Mario. Kapag hindi niya namamalayan, unti-unting sumisira ang makina ng eroplano. Natataranta siya. Hindi pa siya nakakaranas ng ganitong sitwasyon sa mahigpit na 10 taon niyang paglilipad. Si Kapitan Mario, isang veteranong piloto, ay kilala sa kanyang pagiging mahinahon sa kahit na anong emergency. Ngunit ngayon, ang kakaibang puwersa ng makina ay parang humahamon sa kanyang disiplina. Ipinikit niya ang mata at huminga ng malalim. Ay. Okay Mario, calm down. Kaya mo to. Focus ka sa controls. Huwag magpanik. Wika niya sa kanyang sarili. Ngunit habang sinusubukan niyang ayusin ang makina, isang kakaibang tunog ang narinig mula sa likod ng eroplano. Ang tunog ay parang lata ng sardinas. Hindi siya makapaniwala sa nakita niya sa kabin ng pasahero. Isang batang lalaki, hindi hihigit sa 8 taong gulang, ay nakatayo sa kanyang upuan at hawak ang isang lata ng sardinas. Ang bata ay may malikot na ngiti at tila walang kamalay-malay sa panganib na kinakaharap ng lahat. Sir, sir, baka makatulong ito. Matamis na boses na sabi ng batang pasahero na nagngangalang Leo. Ang batang pasahero ay nag-abot ng lata sa direksyon ng cockpit. Kapitan Mario ay natigilan. Paano kaya makakatulong ang isang lata ng sardinas sa sirang makina ng eroplano? Sa gitna ng kaguluhan, ang bata ay mabilis ang kilos. May kakaibang idea siyang gustong subukan. Binuksan niya ang lata. Kinuha ang laman at hinagis ito sa lugar kung saan nagmumula ang kakaibang tunog. Ano ba yan, bata? Huwag kang maglaro! Sabi ni piloto Kapitan Mario. Ngunit bago pa man makapag-react si Kapitan Mario, may kakaibang pangyayari. Ang makina na ilang minuto lang ay ginugol sa pagkasira ay biglang tumigil sa pagiging erratic. Ang tunog ay naglaho at ang eroplano ay muling naging maayos ang takbo. Ano? Paano nangyari yan? Tanong ni Kapitan Mario.
Ang bawat pasahero, hindi nila alam, ay nakaramdam ng kakaibang pagginhawaan. Ang maliit na bata na si Leo ay nakangiti lamang. Hawak ang kanyang lata ng sardinas. Alam mo po sir, minsan yung simpleng bagay pwedeng palitan ng lahat. Wika ng batang pasahero. Si Kapitan Mario, kahit medyo natataranta pa rin, ay hindi makapaniwala sa nangyari. Pumunta siya sa likod ng eroplano at tiningnan si Leo. Ang bata ay mukhang ordinaryong bata lang, ngunit may kakaibang tapang at tiyaga sa kanyang mga mata. Leo, paano mo nagawa yun? Tanong ng piloto. Minsan sir, kailangan lang gamitin ang iniisip, kahit simpleng lata lang. Sa oras na iyon, unti-unting naibalik ang kapanatagan sa loob ng eroplano. Ang mga pasahero ay patuloy na naglakbay. Ngunit sa puso ni Kapitan Mario, isang tanong ang nanatili. Paano isang batang may lata ng sardinas ang nakatulong sa kanyang sirang makina? Parang himala, bulong ni Kapitan Mario. At habang ang eroplano ay patuloy na lumilipad sa ilalim ng maliwanag na araw, si Kapitan Mario ay nag-isip. Ang simpleng aksyon ng isang bata ay nagdala ng kaligtasan sa lahat. Ngunit hindi niya alam na ito ay simula pa lamang ng mas nakakamanghang serye ng mga pangyayari. Makalipas ang ilang minuto mula sa himalang ginawa ni Leo, ang eroplano ay muling bumalik sa normal na takbo. Ngunit ang kalmadong ito ay panandalian lamang. Sa silong ng mga ulap, isang malakas na bagyo ang unti-unting sumasalubong sa kanila. Ang mga hangin ay umiikot at ang eroplano ay bahagyang nanginginig. Leo, tingnan mo lang ang upuan mo. Kailangan mo lang manatiling nakaupo. Hindi pa tapos ang laban natin. Si Kapitan Mario ay muling nakatingin sa mga gauge. Kahit na naayos ng bata ang makina sa simpleng paraan, kailangan pa rin niyang harapin ang totoong panganib. Ang biglaang bagyo sa gitna ng flight path. Autopilot engage. Maghanda sa turbulence. Lahat ng pasahero, abutin ang seatbelt. May bagyo sa ating daraanan. Paalala ni Piloto Kapitan Mario. Sa kabin, ramdam ng bawat pasahero ang pag-alog ng eroplano. May ilan na halatang natatakot at may ilan na tahimik lamang. Nagdarasal sa katahimikan ng kanilang upuan. Si Leo, sa kabila ng sitwasyon, ay nanatiling nakangiti at hawak ang kanyang lata ng sardinas. Sir, baka pwede ko rin subukan ulit? Tanong ni Leo.
Si Kapitan Mario, bagaman naguguluhan sa aksyon ng bata, ay nakaramdam ng kakaibang kapanatagan. Hindi niya lubos maintindihan kung paano nakakaapekto ang simpleng lata sa makina. Ngunit napagtanto niya na may koneksyon sa kakaibang pangyayari na nagaganap sa loob ng eroplano. Leo, baka pwede mo bang ipaliwanag sa akin kung anong ginagawa mo? Pero ha, kailangan mo makinig sa akin, wika ni Kapitan Mario. Sir, minsan, kapag tumitingin ka sa simpleng bagay, nakikita mo ang daan palabas. Kahit ang lata lang, pwede kang makatulong sa makina. Habang lumalapit ang bagyo, ang ulan ay nagsimulang bumagsak ng malakas at ang kidlat ay naglalaro sa kalangitan. Ang eroplano ay nanginginig sa bawat paghits ng hangin. Ngunit sa kabila ng panganib, si Leo ay mabilis na tumakbo sa aisle. Hawak ang lata ng sardinas at pinagmamasdan ang bawat bahagi ng makina na makikita niya sa kabin. Anong ginagawa mo? Bata, bumalik ka sa upuan mo! Ngunit bago pa man makapagsalita pa si Kapitan Mario, may kakaibang pangyayari. Ang batang bata ay dahan-dahang inilapit ang lata sa isang maliit na butas sa control panel, kung saan tila may napapansin siyang kakaibang pinto o slot. Biglang nagliwanag ang makina ng bahagya at parang may enerhiya na bumalik sa eroplano. Sir, minsan, ang simpleng idea ay ang pinakamalakas na sandata laban sa gulo. Si Kapitan Mario, habang nagkakaroon ng ulirat sa ginawa ni Leo, ay unti-unting naibalik ang kontrol sa eroplano. Hindi siya makapaniwala. Ang bata, na tila walang alam sa mechanics, ay may kakaibang intuition sa kung ano ang pwedeng gawin. Leo, hindi ko alam kung paano mo nagawa yan. Pero mahusay ka. Humahangang sabi ni Kapitan Mario. Sa kabin, ramdam ang paginhawaan. Ang mga pasahero na dating natataranta sa biglaang bagyo ay unti-unting bumalik sa normal na paghinga. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Ang kidlat ay patuloy na sumusulpot sa kalangitan at ang eroplano ay patuloy na sinusubok ng hangin. Autopilot, hold steady. Lahat ng pasahero, manatiling kalmado. Leo, kailangan mo na ngayon manatili sa upuan mo. Sige sir, basta alam ko makakatulong pa rin kahit nakaupo lang ako, sabi ni Leo. Ang eroplano ay lumilipad sa gitna ng malakas na ulap. Ang mga kamay ni Kapitan Mario ay mahigpit na hawak ang kontrol, habang ang bawat mata ay nakatuon sa gauge. Hindi niya maiwasang humanga sa tapang ng batang pasahero. Leo, alam mo ba na ang tapang mo'y nakakatulong hindi lang sa akin, kundi sa lahat ng nasa loob ng eroplano?
Sir, minsan, kailangan lang ng isang simpleng aksyon para makaiwas sa malaking problema. Kaya kahit bata ako, pwede akong maging bahagi ng solusyon. Ang bawat salita ni Leo ay nagdulot ng kakaibang pag-asa kay Kapitan Mario. Naramdaman niya na ang sitwasyon, gaano man kalala, ay may paraan para malampasan. At sa bawat ulap at kidlat, ang kanyang loob ay unti-unting nagiging matatag. Bata, ikaw munting bayani ng flight na ito. Pabulong na sabi ni Kapitan Mario. Pagkalipas ng ilang minuto na matinding hangin, ang bagyo ay unti-unting lumayo at ang eroplano ay nakarating sa mas kalmadong ulap. Ang bawat pasahero ay huminga ng maluwag. Ang tapang at talino ni Leo ay nakatulong sa kanila. Hindi sa pamamagitan ng lakas, kundi sa pamamagitan ng simpleng pagmamasid at tiwala sa sariling idea. Sa sandaling iyon, si Kapitan Mario ay nagpasya na magsalita sa buong kabin. Mga pasahero, nais kong ipaalam sa inyo na sa kabila ng panganib na ating hinarap, may isang batang bayani sa loob ng eroplano na nakatulong sa atin. Si Leo, ang batang pasahero, ang naging dahilan kung bakit ligtas tayo ngayon. Palakpakan natin siya, sabi ni Kapitan Mario. Ang buong kabin ay pumalakpak. Si Leo na medyo nahihiya ay ngumiti lamang. Hawak ang kanyang lata ng sardinas. Ang simpleng bagay na hindi iniisip ng marami ay naging dahilan ng kanilang kaligtasan. Salamat po. Basta alam ko lang na bawat aksyon, maliit man o malaki, ay may epekto. Wika ni Leo. At sa taas ng ulap, habang ang eroplano ay patuloy na lumilipad patungo sa destinasyon, si Kapitan Mario ay nag-isip. Hindi niya lubos maisip kung paano ang isang bata at isang lata ng sardinas ay nagdala ng himala sa kanyang mahigpit na mundo ng kontrol at regulasyon. Ngunit alam niya sa puso niya, minsan, ang kababalaghan ay nagmumula sa pinakasimpleng paraan. Samantala, pagkatapos ng matagumpay na paglipad sa gitna ng bagyo, ang eroplano ay muling naging kalmado ang takbo. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, may kakaibang tunog pa rin na unti-unting bumabalik sa cockpit. Isang malakas na beep mula sa main engine ang nagpapaalala kay Kapitan Mario na hindi pa tapos ang kanilang laban.
Ano na naman to? Leo, mukhang may mali pa sa makina. Kailangan nating tingnan. Si Leo, na abala sa kanyang lata ng sardinas, ay tumingin kay Kapitan Mario. Alam niyang hindi ito simpleng aksidente. May mas malalim na problema sa makina at baka kailanganin ang higit pa sa kanyang simpleng idea. Sir, baka pwede kong subukan ulit, pero kailangan nating sundin ang instruction ninyo. Okay, Leo, makinig ka sa akin. Gagabayan kita. Sa loob ng cockpit, si Kapitan Mario ay mabilis na tiningnan ang control panel. Napansin niya ang kakaibang indication sa fuel injection system. Ang makina ay tila nagkakaroon ng overheat at kung hindi maayos agad, pwede itong magdulot ng malaking aksidente. Leo, tingnan mo ang gauge na ito. Kung maayos nating ma-realign ang pressure, pwede nating maiwasan ang overload. Ang batang bata ay mabilis na nakakita ng pattern. Bagaman hindi niya lubos naiintindihan ang teknikalidad ng makina, natutunan niya mula sa unang aksyon niya ang timing at precision na kailangan. Sir, baka pwede nating gamitin ang lata para mag-direct ng maliit na pressure sa panel na ito. Ano? Bata? Baka mas lalo lang masira. Ngunit bago pa man makapagsalita si Kapitan Mario, mabilis na pinosisyon ni Leo ang lata sa isang maliit na slot ng makina. Ang metal ng lata ay kumatok sa metal na bahagi ng panel at parang may nangyari sa makina. Ang overheat warning ay unti-unting bumaba at ang tunog ng alarma ay humina. Hindi ako makapaniwala. Leo, nagawa mo na naman! Ngunit hindi pa tapos ang panganib. Sa gitna ng ulap, may isang malakas na turbulensya na sumalubong sa eroplano. Ang bawat pasahero ay muling napatingala sa kanilang seatbelt, habang ang eroplano ay biglang lumundag sa hangin. Sir, kailangan nating panatilihin ang balance. Huwag kang matakot, sabi ni Leo. Si Kapitan Mario, bagaman alam ang panganib, ay huminga ng malalim. Nakita niya ang determinasyon sa mga mata ni Leo. Ang maliit na bata, sa kabila ng takot, ay may tapang pa din na kayang baguhin ang takbo ng eroplano. Okay, Leo, hawakan mo ang lata sa ganitong anggulo at ako ang bahala sa controls. Tandaan, bawat galaw ay kritikal. Habang sumusubok si Leo sa kanyang aksyon, biglang bumukas ang isang maliit na hatch sa ilalim ng control panel. Sa loob, may nakita silang sirang wire na tila dahilan ng overheat. Si Leo, gamit ang lata, ay maingat na naipasok ito sa pagitan ng wire at ng metal at nagkaroon ng spark na unti-unting na-reset ang sistema.
Leo, hindi ko lubos maisip. Ang simpleng lata, nagligtas sa atin muli. Sigaw ni Kapitan Mario. Ngunit sa kabuuan ng aksyon, may natuklasan si Kapitan Mario. Hindi aksidente ang pagkasira ng makina. May sinadyang sabotahe na nangyari bago pa man nila tinahak ang flight path. Ang bawat galaw, bawat wire, ay pinunteriya ng maingat upang magdulot ng kapahamakan. Leo, kailangan natin maging alerto. Mayroong hindi nakikitang panganib. Hindi ito basta malfunction lang. Sir, kaya natin. Basta magtiwala ka sa akin. Ang susunod na ilang minuto ay puno ng tensyon. Ang bawat beep, bawat indikasyon ng panel ay binabantayan ni Kapitan Mario. Si Leo ay mabilis na sumusunod sa kanyang instruction, gamit ang lata at ang kanyang mga obserbasyon para matiyak na hindi lalala ang sitwasyon. Leo, kailangan nating panatilihin ang makina sa 85% efficiency. Huwag ka mag-alala sa iba. Ako nang bahala. Tutok lang sa pressure at alignment. Sa kabutihang palad, ang aksyon ng bata ay naging perpekto. Ang makina ay unti-unting bumalik sa normal na operasyon. At ang eroplano ay muling naging stable. Ngunit sa puso ni Kapitan Mario, ang katotohanan ay malinaw. May isang taong sinadyang sirain ang kanilang eroplano bago pa man sila lumipad. Leo, hindi lang basta aksidente ang nangyari. May taong gustong makapinsala sa atin. Kailangan nating maging alerto hanggang sa dulo. Sa kabin, ang mga pasahero ay tahimik, abala sa kanilang sariling mundo. Ngunit sa likod ng kanilang mga mata, ramdam ang takot at pag-aalala. Si Leo, sa kabila ng kanyang murang edad, ay nanatiling matatag at matalino. Sir, minsan, kailangan lang ng simpleng solusyon sa gitna ng komplikadong problema. Kahit bata ka, pwede kang gumawa ng tama. Wika ni Leo. Si Kapitan Mario, habang tinitingnan ng bata, ay humanga sa tapang at talino nito. Hindi niya maiwasang isipin. Sa dami ng kanyang karanasan sa eroplano, bihira siyang makakita ng ganitong tapang at determinasyon. Bata, sa gitna ng panganib, ikaw ang tunay na bayani. Wika ni Kapitan Mario sa kanyang sarili. At habang ang eroplano ay patuloy na lumilipad sa maliwanag na langit, si Kapitan Mario ay nagplano. Sa kanilang paglapit sa destinasyon, kailangan nilang tuklasin kung sino ang naglagay ng sabotahe at tiyaking walang ibang panganib na naghihintay sa kanila.
Ang batang pasahero na si Leo ay muling ngumiti. Hawak ang kanyang lata ng sardinas. Ang simpleng bagay na hindi pinapansin ng marami ay nagdulot ng kaligtasan at nagbigay liwanag sa madilim na pangyayari. Ngunit ang totoong laban ay bago pa lamang magsisimula. Ang katotohanan tungkol sa sabotahe ay kailangang mailantad bago dumating ang huling tagumpay. Sa wakas, lumalapit na ang eroplano sa kanilang destinasyon. Ang araw ay unti-unting lumulubog. Naglalarawan ng ginto at kahel na kulay sa langit. Ngunit sa puso ni Kapitan Mario, alam niyang hindi pa tapos ang kwento. Ang misteryo sa likod ng sirang makina ay kailangan niyang tuklasin. Leo, kailangan nating maging alerto hanggang sa lupa. May taong sinadyang guluhin ang eroplano at kailangan nating malaman kung sino. Sir, kaya natin. Basta magtiwala ka sa akin at gagawin natin ang maayos. Si Kapitan Mario ay nagdesisyon na suriin ang cockpit logs at ang maintenance record ng eroplano. Habang lumilipad, hinanap niya ang anumang indikasyon ng sabotahe. Ang bawat maliit na wire, switch at gauge ay sinuri. May kakaibang pattern dito. Parang may intentional sa pagkakasira. Hindi to aksidente. Si Leo, na patuloy na nakatingin sa paligid, ay napansin ang kakaibang detalye sa maliit na panel ng makina. Ang ilang screws ay tila hindi maayos na naibalik matapos ang regular maintenance. Ang bata, kahit hindi eksperto, ay may kakaibang intuition kung ano ang mali. Sir, tingnan mo ang mga screws sa ilalim ng panel. May ilan na kakaibang pagkakalagay, parang sinadya talaga. Leo, tama ka. Ito ang dahilan ng malfunction ng makina. May gustong sadyang sirain tayo. Habang papalapit ang eroplano sa airport, unti-unting nabuo sa isip ni Kapitan Mario ang plano. Kailangan nilang manatiling kalmado. Tapusin ang flight safely at pagkatapos ay ilantad ang may gawa ng sabotahe. Leo, hawakan mo lang ang lata kung kailangan. Tutok ka sa gauge. Ako nang bahala sa landing. Sa cabin, ramdam ang tensyon. Ang bawat pasahero ay tahimik. Hindi alam ang buong sitwasyon. Ngunit alam nilang may nangyayaring kakaiba sa flight na ito. Si Leo, sa kabila ng murang edad, ay nakatayo sa harap ng maliit na aksyon na nagbago ng kapalaran ng eroplano. Sir, kapag maayos ang timing at precision, kahit maliit na bagay, pwede natin maiwasan ang panganib, sabi ni Leo.
Ang landing ay pinakamahalagang bahagi ng flight. Kapitan Mario ay huminga ng malalim. Pinanatili ang focus sa runway at tiniyak na ang bawat galaw ay maingat. Ang eroplano ay dahan-dahang bumaba. Bawat pag-tilt at adjustment ay critical. Okay, steady. Hindi ka pwedeng magkamali. Lahat ng buhay ay nakasalalay sa bawat galaw ko. Wika ni Mario sa kanyang sarili. Paglapit sa runway, si Leo ay mabilis na nag-check ng gauge. Ang makina ay stable at ang control ay maayos. Isang huling adjustment gamit ang lata ng sardinas ang kailangan at nagawa nilang i-balance ang pressure. Sir, ngayon na po! Okay, hold steady. And... Ang eroplano ay matagumpay na lumapag sa runway. Ang bawat pasahero ay huminga ng maluwag. Ang tensyon at panganib ay biglang napawi. Ang murang batang bayani ay ngumiti. Hawak ang lata ng sardinas habang si Kapitan Mario ay nakangiti rin. Punong-puno ng pasasalamat at paghanga. Mga pasahero, nais kong ipaalam sa inyo na ligtas tayong lahat dahil sa tapang at talino ng isang batang pasahero. Si Leo ang nagligtas sa atin mula sa panganib. Palakpakan natin siya! Ang buong kabin ay pumalakpak ng malakas. Si Leo medyo nahihiya ngunit masaya. Ngumiti habang hawak ang kanyang lata. Ang simpleng bagay na para sa iba'y walang halaga ay nagdulot ng kaligtasan. Leo, hindi ko lubos maisip na isang simpleng bata at isang lata lang ng sardinas ang nagligtas sa amin. Tunay na bayani ka, sabi ni Kapitan Mario habang naglalakad sila sa labas ng eroplano. Pagkatapos ng landing, dumating ang maintenance crew at security. Agad nilang tinignan ang makina at nakita ang hindi maayos na pagkakaayos ng ilang wires at screw. Hindi aksidente yon. May sinadyang sabotahe. May nakitang mali sa maintenance panel. Mukhang sinadya ang malfunction. Kailangan natin tuklasin kung sino ang responsable. Si Leo, sa kabila ng kanyang edad, ay tahimik na nakatayo sa tabi ni Kapitan Mario. Ang bata ay naging simbolo ng tapang at talino sa gitna ng panganib. Ang bawat aksyon niya, kahit simpleng lata lang, ay nagdulot ng himala. <laughs> Sir, minsan, kahit maliit na bagay, pwede palitan ng lahat. Natatawang sabi ni Leo. Sa huli, si Kapitan Mario ay nagpasya na parangalan si Leo. Hindi lamang siya basta pasahero, siya ay bayani ng flight. Ang simpleng aksyon, tapang at determinasyon ng isang batang bata ay nagligtas sa lahat.
Leo, salamat. Hindi ko makakalimutan ang ginawa mo. Sa bawat flight ko, may bagong aral ako natutunan dahil sa iyo. Minsan, ang kabutihan at tapang ay hindi nakikita sa laki ng edad, kundi sa puso. Ang eroplano ay nakalapag. Ligtas ang lahat ng pasahero. Ang misteryo ng sabotahe ay nanatiling bukas. Ngunit ang tapang at talino ni Leo ay naging inspirasyon para sa lahat. Si Kapitan Mario, sa bawat paglipad, ay hindi makakalimot sa maliit na batang pasaherong nagdala ng himala gamit ang isang lata ng sardinas. At sa ilalim ng pulang liwanag ng araw, habang ang eroplano ay nakaparada sa tarmac, si Leo ay nakangiti. Si Kapitan Mario ay huminga ng maluwag. At ang bawat pasahero ay nagpasalamat sa kabutihan at tapang na nagligtas sa kanila. Isang kwento ng himala, tapang at simpleng aksyon na nagdulot ng malaking pagbabago. Kayo, ano pong masasabi nyo sa kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari nyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.